Saglit lang ang buhay, piliin natin lagi maging masama.
Hello, good evening, good evening, and good evening sa inyo lahat. Ako nga pala si Wawadog, magpapakilala dito sa vlog na to.
Hi guys.
Hi! Welcome back! Gala-gala lang.
Go there.
See yourself in the camera.
No. I need to do so dinosaur.
Aalis kami guys. Saan tayo pupunta, Daddy? Gagala-gala lang kami. Yun, lumiwanag!
Kukunin ko sa garahe yung motor.
Yun, kukunin na namin yung motor. Namimiss na ni Daddy yung motor. Init.
Oo.
Hinahanap mo pa rin ako katulad nung nakaraan. Bibili kami ng sahog-sahog ng lulutuin Daddy mamaya. Ano lulutuin mo, Daddy?
Apretada.
Yun. Sarap.
Yung mamantika.
Yun. Sakit ng katawan ko. Paano? Ang harot-harot namin ni Mika kagabi. Panoorin niyo yung uh, video na ipopost ni Daddy. Yun yung graduation ko, tsaka yung grad celeb ko. Makikita nyo dito kung gaano ako kagastos. Kami sa
Lamig nito, nasa foodtrip ko.
waiting.
Stop recording.
Okay, traffic. Yan, maghahanap na kami ng mapuputripan namin. Tingnan nyo, ka-traffic naman. Pero moving naman. Oh. First time makakita ng vlogger, kuya. Parang ano ka? Vlogger, oh.
Dapat pinakita mo siya. Di mag-vlog ka din.
<laughs>
Vlog ka dyan. Ayan.
Ang aking favorite car, guys. Ang ganda.
Kahit ganyan lang kulay, no?
Ganda nga ako eh.
Puti o kaya ganyan.
Toyota Altis. Ayun, oh. <gasps> Na natin paano ginagawa ni kuya. Ay. Joke lang, di pa.
Gusto mo balot? Gusto mo balot? Alam ko, kumakain kang balot.
Di ko na po trip ngayon. Bukas kaya si ano? Sino yun?
Guys, dito lang to sa may, ano, oh, gilid ng Meat Burger. Malapit sa Alfamart. Papasok ng Heritage.
Daddy said,
Ayan. Pangalan niya, Shawarma Express. Ayan. Ang ganda nito eh, puro pakit. Ah.
Ano na, tapos na. Oh, bayad na si Daddy.
Pinapatagal mo talaga ah.
Eh, gusto ma-feature ni Kuya sa vlog.
Hmm.
<laughs> Girl.
Siyempre, kahit sino naman, business yan eh.
Yun.
Thank you ah.
Thank you po. Wow.
Ayan, ang shawarma nila, buy one take one. one oh five lang guys ito. ito.
Dito. Ayan.
Tapos kanto na, halika na.
Yeah. Yum. Yum. Hindi, naghahanap siya ng pansit canton. Gusto niya ng pansit canton. Tapos gusto niya sa resto pa. Ubus na.
Sarap guys, sobra.
Naubos na nga po niya eh.
Nakakadalawang shawarma ako sa ano, sa isang kainan lang.
Ah! Ubus na niya.
Bitin, bitin yata sa akin yung buy one take one eh.
Punta kami ng Siomai House. Gusto ko ng siomai. I want siomai. Yun.
Tapos na lang.
Ate, dalawang order. Yes, baby ko. Pancit canton with soft drinks. Naka-video pala to. Akala ko pinatay ni Daddy. My bad. Why are you crying? Huh? Yes, we'll buy pancit canton when we go home. And Coke. Okay, we'll buy. Daddy magbabayad ng, ng siomai natin. <laughs> Asan yung daddy ko? Bumili siya ng carrots. Bumili siya ng carrots siya ng ano, ng... Gutom na kasi kami, kaya bili muna kami ng foodtrip namin. Tawag doon, patatas. So, magluluto siya ng afritada. Namin ng kung anik-anik dito sa Heritage. Ilabas mo ng face namin, pwede ka nang bumuli. Bakit? Gusto niya itapat sa kanya yung camera. Bakit po?
Daddy naman.
Tagal daddy naman. You want na pancit canton? Ha? What else do you want?
And Coke.
Coke.
Coke. Coke.
Coke is bad for you eh. R T, R T, R T. You're so R T.
Daddy, come on na.
Ah.
Daddy.
Ay, ayun na si Daddy.
Nakain mo na.
Take out lang.
Daddy, I want Coke.
Ayun na, nakabili na si Daddy.
Daddy.
Opo, ito na po.
And Coke.
Ha, pauwi na kami.
Ito naka-traffic dito.
Papo.
Oh. Opo. Wala, wala, wala Stella.
Pauwi na kami. Kakain na. Siomai. Gutom na ako. Wala akong masabi.
Oh.
Bumili ka na.
Hindi ka na. One more, one pancit canton po.
Pancit canton and Coke. Coke pa.
After natin ibili ng pagkain ng mga bata, dito naman tayo sa Tambay Cantinos. Hey! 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 Love you!
Love you, sir.
<laughs> Hey! Hey! What's up? Araw-araw foodtrip por. Yun ang pinakamasarap na ginagawa, ha?
Saan kayo nung nakaraan? Saan kayo nung nakaraan?
Dito tayo Cantinos. Dito natin babanatan yung binili natin ano. Shawarma. Dalawa nga to eh. Binanatan ko na agad doon sa may shawarmahan eh. Gugutom na ako eh. Paro. Ano? Turks. Parang ganun din naman eh. Giniling galing seven eleven. <laughs>
Dapat nilalagay yung tinapay yun. Init po, sir.
Wala.
Wala.
Hindi naman niya kailangan yun.
Puro ka trap.
Lipat-lipat lang ako pare.
Wala mayaman.
So, sama kita. Tara yan. Tara.
You know? Uy, ganda rin yung short mo ah. Ay, ako rin. Ay, hindi pumunta sa inyo. Maganda din naman ang mga short nyo ah. Ito maganda oh.
Kasi naman pa pizza?
Hindi, yung customer ko ngayon, yung kumpare niya.
Oh.
Pamerienda lang sa amin.
Wow!
Sakto yun.
Sakto, sakto pala kasama ako. Yeah.
Pizza. Bibili tayong pizza, bigay ng customer.
Pizza. Oo. Marunong ka ba magmotor?
Ay, ako magmamotor ya.
Marunong ka ba?
Marunong ako, kaso baka mamaya ma-accident tayo eh.
Oo. Bakit naman? O, ikaw mag-vlog.
Wala lang, malaki yung ano eh.
Magpa-vlog ako eh. Daily life, araw-araw talaga.
Yeah. Hello, good evening, good evening, and good evening sa inyo lahat. Ako nga pala si Wawadog, magpapakilala dito sa vlog na to. <laughs> Ngayon, pupunta kami ng pizzahan ngayon. O, ito na, alis na kami ha.
Ay, araw-arawin ko na.
Punta kami ngayon ng kahabaan ng Heritage Homes. Iyon. And then, ayun, so ito, papakita natin. Si Dapper Boy, si Jeric.
Jeric, Jeric.
Hashtag Jeric.
Jeric. North, ano, Nortes Dapper.
Dapper Boy. Daughters Dapper.
Shout out. Shout out.
Shout out.
Dami, dami ng kainan dito, no?
Mm-hmm.
Black Pare.
Oh, Black Pares, Imais, Ayang.
Ayang.
Dati, trivia, trivia. Hindi nyo ba alam na ito? two thousand seven hanggang two thousand nine, dito kami nakatira.
Saan?
Doon, yung may maraming halaman. Saan dito? Sa kabila yata ya. Ayun, sa kabila, yung Mangkiko. Shoutout kay Kuya Willie.
Si Willie ba yan?
Ah.
Hindi, hindi si Willie yan.
Willie yan.
Si Willie, shout out sa'yo! Oh.
<laughs> Pagod na pagod na si Willie. Ako, dito muna kami. Bibili kami ng pizza ngayon.
Saan ba ang pizza?
Ayun oh.
Ah, eh lang pala eh. Hindi na tayo kilala ni Kuya Willie.
<laughs>
Wala, hindi na tayo kilala. Nag-iba na, nag-iba na tsura eh. <laughs>
Oh, bili tayo ng pizza ngayon. Yan.
Pizza, pizza. One, two, four.
Tayong dalawang pepperoni.
One, two, four.
Bilan. Lang, nagugas yata sila eh. <laughs> Ah eh, bibili po sana kami. <laughs>
Mabili po.
Wait lang, nagugas pa yun eh.
Ay. <laughs> Sorry po. Naglalaba ka pala, te. Hindi ba? Sorry po, tumatay ka pala.
Ah, ganun pala. Ito ang
Pizza po pala, ma'am, ice cream.
maya na ate pag nandito ka na. Hirap niyan. Andiyan ka.
Kaya na po, te, pagkatapos na maglaba.
Yeah. Tas mo na lang. Di ba ito matatapos ya? Tuloy-tuloy lang.
Oo, oh, hindi.
Hello? Kita niyo ba ako?
Hindi mo kailangan i-ano yan. I-stop, stop yan, dire-diretso yan.
Kita niyo ba ako ngayon?
Ano si ate, oh.
Ay, hello po. Ah, dalawang ano po, pepperoni. Ilang piraso po kaya yun? Sa isang box? Ilang? Walo?
Pwede ba gawin dose yon?
Ilang minutes yan, te?
Pwede ba gawin dose yon?
Maliliit naman yata.
Ah, square cut.
Ah, hindi, okay na yun. Kung ganun, normal lang.
<laughs> Hindi naman dose.
Baka mamaya mag... Uh, uh, ilang minutes yan, te?
Square cut.
twenty minutes. So, pwede pa tayong bumomba.
Tara.
<laughs> Bayaran ko muna, te, para sure.
Ah. Balikan namin after twenty days.
Minutes.
twenty days. Lalabas si ate. Dito ka na nakatira, te. Hindi kayo dito nakatira sa Heritage? Taga saan po kayo? Harmony. Dadalawin kayo ni Wawa doon. Ba?
Taga sa akin sa Harmony, te. Taga sa akin sa Harmony.
Ito mo si ano sa video.
Hmm. Ay, ito pala, te. Sama sa vlog.
Ate, sama ka namin sa vlog.
Ay, nahiya, bawal. Ayaw ni ate sumama sa vlog. Shoutout na lang kay Mang Igo Pizza.
Mahihayin ka sa vlog, te.
Paano kung si Cong T V nakaharap mo, te?
Mm-hmm.
Tapos ginanto-ganto ka. Nahiya ka ba? Oh.
Oh, mahihayin siya eh.
Mali si ate. Makikita ka na ng universe nun. Tapos, oh, malay mo, next year ako naman.
Mm-hmm. Hindi pa kami Cong T V pero mahihayin ka na.
Hmm. Malay mo, next year ako naman.
Oo.
Kami ng clubhouse. Ito ang pinakasikat na lugar kung saan lahat ng mga tao dito ay pagdating ng umaga, nagja-jogging. Paggabi naman ay nagja-jamming. <laughs> Kaya yun. Guys, sa trivia, clubhouse, pag umaga jogging, pag gabi ay jamming. Dun sa court, malapit. <laughs> Tangina, binulgar eh, no?
Ayan o.
Binulgar yung mga tao dito eh, no?
Bahala na sila kung saan dito.
Oo, basta dito sa clubhouse.
Dito.
O, bahala na kayo kung saan. Hindi ko alam kung saan eh.
Kami, nagpo-promote lang kami ng business dito.
O yun guys, uwi na kami dahil mahihain si ate. <laughs> Mahihain si ate. Kaya nagbilis na twenty minutes, hindi namin namalayan. Pabalik na kami ng shop ngayon. John Morris Cornel, bye-bye! Best friend kayo niya eh. Kababata ko siya. Wala no grade four. John Morris P. Cornel. Pinakamabait kong kaibigan na may tindahan ng ibot dito. <laughs> Yan, yan. Yan. Kung gusto niyo bumili, gusto niyo bumili ng ebot, sabihin niyo lang ang medalyon ni Wawa. Yun lang sabihin niyo kay nanay, medalyon ni Wawa. Alam niya na yun. Sampu ang isa. Tama pa park niya.
Dito lang. Mabilis na ako eh.
O, pwede, safe naman dito. Balik na kami ng shop sa Santino.
Meron din ako dyan, dapat.
Punta na kami Santino ngayon.
Nagluluto ako sa bahay.
Ng
Apritada!
sarap, manok, chicken.
Hmm.
Hello sir, busy busy ah. May-ari ng Cold Brew Office. Yan, siya may-ari nun.
Bossing, kain tayo. Ito na kami ngayon sa shop. Ito na, papasok na kami. I'm back. Yes.
Peace ka, bading yan.
Yeah, uwi muna tayo kasi luluto. At magluluto tayo ng ulam sa bahay. Kailangan natin yun. Yellow. Ha? Oo, oh, pala desisyon yan eh. Kaya tayo nagtatampo eh. Hindi ako eh. Oh, shoutout sa tindahan.
Para naman, para naman wala tayong pinagsamahan.
Hmm. Siyempre naman.
Naalala ko ba nung hinaharot-harot ko si Jan Jan? Ang maliit pa doon, doon sa ano, sa Queenstown.
<laughs> Hmm. Dating service ko sa ano, sa school, sa Bagumbong. <clears throat> Naka-owner lang kami.
Oo.
Owner lang kami noon kahit umuulan, umaaraw.
<laughs> Sama-sama forever.
Palag, oo.
Kumain hindi.
Walang naiiwan doon kahit na late na late na uuwi. Walang naiiwan doon. Ay, aantayin talaga ni ano, ni Tito. Ayan, magtitrip ako eh.
O, sabi ko sa'yo, ako magdidesisyon.
Dami naman twenty niyan.
Oo naman. Babayasan natin.
Sampu lang.
Tingnan mo. Nagalit.
Ang dami.
Tanggalin mo yung phone.
Hindi na, nagbablog na lang ako. Vlogger na lang. Enjoy ko na lang yung buhay ko.
Ayaw nang, ayaw nang, ano ba yan?
Ayan, magkano lahat?
ninety po.
Oo, oh, yun pa rin. Yung pang-stream ko. Ano ko na to, memorabilia ko na to eh.
Wala ka na, wala ka naman pinagbago eh. Bata ka pa rin tingnan.
Pre,
O, pogi pa rin.
kailangan natin maging bata lagi.
<laughs>
Para matagal tayo sa mundo. Saglit lang ang mundo, kaya kailangan natin
Magli-liver aid ka para
saglit lang ang buhay, piliin natin lagi maging masama.
yung atay mo, makatulong ka.
Sige, thank you. Pagkwentuhan pa nga sa mga ano, kapitbahay na, na kasi dati ko kasing service yun eh. Bagay, kailangan talaga makilala pa rin natin sarili natin. Pag di nyo kilala sarili nyo, tanga kayo. Hindi mo kilala sarili mo. Kaya dapat lagi natin kilala yung sarili natin. Ah, dito yung isang tropa natin. At tutugtog naman kami. Ganito lang ang buhay ko. Laging masarap. Wait lang. Tropa ko nag-aaya ng tugtog. Ang tutugtugin ba?
Kami ka. Tuloy tayo. Lagi nakaset up na. Tataktak lang, tapos kantahan na, tapos hugutin lang, uwi na.
Ano pala nangyari doon sa ano?
<laughs>
Huling sayaw ng mga bata mo.
Ayun, okay naman.
Napasayaw naman yung mga tao doon.
Pa. Oo. Oh.
Ikaw ba pumalo?
Anong gitna?